So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol. Nakita nyo to. Ito ay piling hollow blocks. And then itong piling hollow blocks ay dudugtungan ko para makuha ko yung tamang level para sa two stories ng aking bahay. So sa paglagay ko ng simento ay talagang nahihirapan ako sapagkat ako lang mag-isa. So nakita nyo na medyo nahirapan talaga ako sa pagbubuhat ko ng simento and then sa paglagay ko ng simento para, uh, extension or idudugtong ko sa piling hollow blocks. Sa paglagay ko ng simento and then sa pagdugtong ko ng hollow block, so isi-share ko lang sa inyo kung ano ang mga diskarte ko. So ngayon, para hindi ako mahirapan sa simentong idudugtong ko dito ay ganito yung diskarte ko. Ipapakita ko sa inyo. So ngayon, ganito yung diskarte ko. Ito ay uh, temporary lang itong damba na maliit. So uh, ganito ko lang ginawa itong, uh, itong parang damba. Parang katulong ko sa pagbubuhat ng simento na pangdugtong ko dito. So as of now ay papakita ko sa inyo kung gaano talaga kalaking tulong itong uh, damba na ginawa ko. So kino nakita nyo kung gaano kalaking tulong yung damba na uh, ginawa ko. So ngayon ay naiplaster ko ng maayos yung balde na may laman na simento pangbuhos ko dito.